Ah, good morning mga katamsak. Ah, ngayong araw, ah, magpasakali na naman kami sa laot na mangingisda, hulog ng lambat. Ah, sana makakuha kami ng pangulam. Ah, kasi medyo mahina ngayon panghuli ng isda, kaya mag-aarya muna kami para makakuha ng pangulam mga katamsak. Sana bigyan kami ng biyaya ng Panginoon na makakuha ng lambat ng isda. Ayan o, ito na yung lambat namin, oh, na area. May panglakihan, may pangliitan. Dalawang klaseng lambat na yung area namin. Sana suswertihin para makakuha kami ng pangulam mga katamsak. Yan, abangan nyo, abangan nyo na lang mamaya yung pag-area namin ng lambat. Yan, kasama ko. Uh, siya mag-area mamaya. Yan, mag-area na kami mga katamsak. Uh, sana mayroong blessing na ibigay si Lord. Kahit pang-ulam lang. Uh, medyo mahina kasi ngayon yung panghulihin dito ng isda. Ayan o. Yan, nag-area na. Yan, abang-abangan nyo na lang mamaya yung aming pagpandaw mga, mga katamsak. Sana mayroon kaming biyaya na makakuha ang isda sa laot na to. Marami ng ano, uh, nagreklamo dito na mahihina talaga yung panghuhuli. So, sinubukan namin para makakuha rin kami, baka makakuha ng pangulam. Yan mga katamsak, uh, abang-abangan nyo na lang mamaya.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Magpapandaw na! Pandaw na kami mga tamsak.
Up!
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ya, bata, obyo po.
We are heroes tonight. Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Grabe mga katamsak, ang hina talaga ng panguhuli ng isda. Ayan oh, mga sapsap yung huli namin. Konti lang, maliliit. Wala talagang isda sa laot na ngayon. Mahihina na. Marami na kasing illegal fishing dito sa amin, kaya mahihina na yung mga isda dito at saka marami nang mangingisda. Yan. Pero okay na rin to, kahit na papaano may pangulam kami madala pa uwi. Sana yung mga illegal fishing na mga trolling na yan, uh, ma wala na dito sa amin, kasi yun lang yung naman nagsisira ng mga pangingisda namin dito eh. Yung mababaw, pina ano na nila, lampas na sila sa ano, yung para sa pangingisda na mga area ng lambat, hindi na makaano kasi wala na mga isda. Inubos na ng mga trolling na illegal fishing. Sana yung mga pamahalaan natin na mabigyan ng aksyon na kaagad para mawala yung mga, matigil na yung mga trolling dito. Marami kasi di trolling. Yung huhulihin namin, edi sila na mahuhuli. Yung maliliit na mangingisda, wala na. Wala na silang mahuhuli. Dati yung wala pang trolling, uh, sagana yung isda dito. Ayan oh, kita mo naman oh. Yung paghihila namin ng lambat, halos na hindi na kami makakuha ng isda. Puro sapsap na lang ah. Ayan oh. Kita mo yan. Wala na. Ang hilahin mo ng lambat, wala nang may kukuhang isda oh. Kasi inubos na ng mga illegal. Yung illegal fishing na trolling na yan at saka super holbot, marami dito. Ayan oh.
Sapsap na lang yung mga huhuli namin dito. Wala nang malalaking isda. At mga gandang isda, wala na. Pati sa mababaw, tinutulong na nila. Sana maaksyonan ng barangay o di kaya ng ano namin dito sa Iloilo, yung mga Coast Guard. Sana, sana naman. Oh, wala na kaming mahuhuli, oh. Hila ng hila, wala nang isda, oh. Ayun, kita nyo naman yung laman ng bandira, banyera namin. Oh, wala na nang halos, wala nang laman. Sapsap na lang. Coast Guard, sana naman mahuhuli nyo na yung mga trolling na yan. Kita-kita nyo naman yung huhuli namin, oh. Mga kuha namin yun, oh. Hindi na nga makabuhay sa amin, eh. Hindi na makabili ng pambigas. Ayan, oh. Pang-ulam lang talaga, oh. Nakikita nyo yan, yung laman ng banyera. Dati marami pang laman. Ngayon wala na. Wala na kaming mahuhuli. Dahil pinapasok kahit mababaw, pinapasok na ng trolling dito. Ayan, oh.
Basi ang kanya nagbutaw, ang kahoy diya.
Sana Coast Guard. Sana naman. Aksyonan nyo na agad.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Tugol, tugol, aga po nang tapos ya.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own
Pamarahon na na yun niya.
Ah.
Pamarahon.
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets.
Gaan twenty. Balik. Amo balik ko sa plada. <laughs> Ano nangyari sa inyo?
Terus may tubang malig lah tubang eh.
Ah?
Tubang malig.
Wala, mahina. Sapsap. Ano? Sapsap, oh. Mahina. Oh. Yan. Yan na yung huli. Sapsap.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the Try to protect
Yan mga tamsas, yan na yung huli namin. At saka abangan nyo naman yung susunod natin adventure dito sa
tonight. We will fly.